Nagkaroon kami ng alumni homecoming noong November twenty-seven, twenty twenty-three sa Maria Assumpta Seminary. Ito ay araw ng Lunes at isang holiday. Talagang itinapat ng isang holiday nang makapunta ang ordained at lay alumni ng Maria Assumpta Seminary. Humingi ako ng permiso na makaikot at mabidyo ng seminary upang balikan at ipakita kung ano ang meron dito at mabalikan ang aking maalaala nung ako pa'y nag-aaral dito. Noong makagraduate ako ng seminary at nagsimulang magtrabaho way back twenty fourteen, ay lagi akong natatanong kung saan ako nag-aaral at ano ang aking napagtapusan. Ito ay magandang pagkakataon para may kwento at may pakilala po sa inyo kung ano ang seminaryo. Saan nga ba ang seminaryo? Ang Maria Assumpta Seminary sa Cabanatuan ay located sa Maharlika Highway, malapit dito sa N E Pacific Mall at halos katabi na ng College of the Immaculate Conception sa Cabanatuan. Pagdating ko ay nag-register muna ako at nakuha ang aking mga freebies, ang seminary shirt, payong at I D. Yung mga nag-assist sa registration area sa akin ay mga seminarista. Ibig sabihin ay nag-aaral sila dito bilang paghahanda sa pagpapari. Ako po ay nakapagtapos sa Maria Assumpta Seminary Batch twenty ten noong high school at Batch twenty fourteen sa college na may degree na Bachelor of Arts major in Classical Philosophy. All boys school po ito. Dito ko napiling mag-aral noon sapagkat laging sinasabi na magandang formation at mahuhubog ako holistically ang kabuuan ko bilang isang tao. Ibig ko pong sabihin dito ay buo ang aspeto ng formation na paghuhubog sa mga nagnanais na mag-aaral at tumugon sa paglilingkod sa Diyos. Kaya sa mga magulang na nagnanais na pag-aralin ng kanilang mga lalaking katolikong anak o naghahanap o hindi pa nagdedesisyon ay maaari po ninyong pag-aralin o subukang tahakin ang pagpapaaral sa anak ninyo ng mga lalaki sa seminary. After all, biyayang kaloob ng bahagi sa Panginoon ang anak ng mga lalaki. Pagkatapos kong mag-register, nag-ikot na ako at inuna kong puntahan yung covered basketball court.
Natin si Sir Raymond Senya, ang admin ng uh, N A I C.
Nakita ko si Doc Raymond Senya, nag-abot kami sa kolehiyo.
N A I C ba? Tama?
Siya ang kasalukuyang municipal administrator ng Naic Cavite.
Ayan.
Sa itong covered court sa saksi sa mga nabuong pagkakaibigan at mga samahang hanggang ngayon ay pinapahalagahan. Although iba-iba kami ng year level, solid ang samahan at pagkakaibigan. Pinuntahan ko rin yung isa pang court sa high school side at yung area for indoor games. Siyempre, di lang naman outdoor games ang binibigyang pansin at ang kayang laruin ng lahat. Pati din ang husay sa board games tulad ng Scrabble, Game of the Generals, chess, pool at iba pa. Nakita ko din si Kuya Roy at Reverend Ephraim ng Archdiocese of Lingayen, Dagupan.
Kasama natin si Reverend Ephraim.
Pareho ko silang naabutan sa college department ng seminary.
Archdiocese ng Lingayen.
Tumuloy din ako sa high school department ng seminaryo. Halos lahat ng rooms dito ay napag-classrooman ko nung ako ay high school way back two thousand six to two thousand ten. At wala pang K to twelve noon. Ang tawag lang namin nung panahon na yon ay high school at college department.
Nakita ko din ang mahiwagang bell. Napaka-nostalgic nito para sa akin sapagkat the bell is the voice of God in the seminary, or consider the voice of God in the seminary. Pag tumunog ang bell ay hudyat na ng pagpapalit ng oras, panibagong schedule, study period, prayers. Kapag pinatunog ang bell, ibig sabihin ay paalala ito ng susunod na oras at mga pangyayari sa buhay seminaryo. Ang lahat ng ginagawa namin sa seminary ay nakaayos sa oras sapagkat we are being trained on the value of time and the schedule that we have every day. Paglakad ko sa high school side ay naalala ko ang mga bonding moments, mga nabuong pangarap, music time, kwentuhan habang nagmimerienda at marami pang kwento. Saksi ang bahagi ito ng seminary sa lahat ng mga pangarap, kwentuhan, pagsasama, pagkakaibigan at pagpapalalim ng pananampalataya na meron ang mga nakasama, nag-aral at naging bahagi ng high school side ng seminary. Sa gawin ng side ng high school department classroom ay ang Saint Joseph Garden kung saan ginaganap ang mga social gatherings. Meron din ditong bonfire area. Yan namang nakikita nyo ay yung hagdan papunta sa dorm three at yung common C R sa high school department. Pinakikita ko lang. Malapit dito sa high school department ay yung tinatawag namin na refectory at yung canteen. Ang refectory ay ang aming common eating area sa oras ng kain ay sabay-sabay din ang lahat. Mga seminarista, priest formators, at lay teachers. Sa oras ng mga pagkain, tulad ng pananghalian ay sabay-sabay kami rito. Sa kasalukuyan ay tatlong partition ng refectory, isang area para sa junior high school, senior high school, at isa para sa pre-college at college department. Sa kabilang side ng refectory ay ang college department kung saan meron ding garden ng Immaculate Conception. Pwedeng magstay dito kapag free time, merienda, at social gathering. Meron din mga lilim ng puno kaya hindi naman kainitan. Malapit dito sa Immaculate Conception Garden ay yung college classroom kung saan nakapag-aral din ako dito. Marami ring alaalang nabuo. Habang naglalakad ako ay naalala ko rito ang mga kwentuhan. Mga panahon na excited ang bawat isa kapag uwian, kapag sports time, at kapag merong mga social gatherings kapag malapit na ang weekend. Kapag diniretso mo ang college classrooms ay mapupunta ka doon sa college chapel. Yes, essential po sa buhay ng bawat seminarista at bawat nag-aaral ang panalangin. Binibigyang diin hindi lamang ang pag-aaral, hindi lamang ang paglalaro, hindi lamang ang pakikipagkapwa-tao, kundi higit sa lahat ang panalangin. Sapagkat ang panalangin ay sentro ng buhay ng bawat seminarista, sentro ng buhay ng bawat isang mananampalataya, sentro ng buhay hindi lang naman dito sa loob ng seminaryo kundi ng bawat tao kung saan napapalalim nila ang kanilang ugnayan sa Diyos. Prayer life is essential sa buhay ng isang seminarista. Sa college chapel, ang mga members ng college department ay dito nagdarasal ng sabay-sabay. Sa isang araw ay four times kaming nagdarasal or higit pa. Pagkagising sa umaga, bago mananghalian, sa gabi bago kumain, at bago matulog. Meron din kaming meditation time, rosary time, at spiritual journal writing time. We can also read spiritual reading materials that will enable us to put ourselves into the presence of the Lord and to put ourselves into prayer. We also have our own library na acts. Yes, meron pong sariling library ang seminary. Sa library is a place where we can study, read and learn during free times or vacant periods sa duration ng class hours. After kong pumunta sa paligid sa baba ay pumunta naman ako sa second floor ng seminary. Sa second floor matatagpuan ang main chapel. Dito ay sabay-sabay ang pagdarasal at misa ng community sa mga nakatakdang schedule nung time namin ay Wednesday ang community mass kung saan ang tatlong departments ng high school, pre-college at college ay sabay-sabay na nagdarasal at nagmimisa. Noong mga panahon na yon ay wala pa ang senior high school kaya tatlong departamento pa lamang. Makikita mo din sa second floor ang dormitory areas at rooms sa mga priest formators. Yes, merong dormitory ang seminary sapagkat dito nakatira ang mga nag-aaral dito. At by schedule ang kanilang uwian, pwedeng weekly, twice a month or monthly depende sa schedules. Sa kabilang side naman ng chapel, opposite ng high school department ay ang pre-college dormitory. At sa tapat ng pre-college dormitory ay ang isa pang chapel for pre-college department. Mapapansin ninyo na iba-ibang chapel sapagkat mahalaga na merong sari-sariling prayer area ang bawat department at meron din kasing sari-sariling schedule na sinusunod at sari-sariling formation na kanya-kanyang sistema ang bawat department na meron dito sa seminaryo. Pumunta rin ako doon sa college dormitory at uh, sumilip ako saglit. Merong kanya-kanyang kwarto. Sumilip din ako doon sa backdoor kung saan dito naglalaba Pagkatapos kong mag-ikot-ikot ay bumalik na muna ako sa lobby kung saan nakita ko mga nakasamang pari nang ako'y nag-aaral pa. Ganun din ang iba pang mga kasamang seminarista, kasabayan sa seminaryo, sila yung mga lay na tinatawag. Ibig sabihin, hindi sila natuloy sa pagiging pari. Pag naman sinabing ordained, sila yung mga pari. Nagpa-picture din ako kay Bishop Bancud, ang obispo ng Diyos ng Cabanatuan. Hindi buo ang karanasan ng bawat isa sa pagbabalik sa seminaryo kung wala ang banal na misa, kaya nagkaroon din ng banal na misa kung saan magkakasama ang iba't ibang batch ng Maria Assumpta Seminary simula pa noong panahong nineteen sixties na maitayo at maitatag ang seminaryo. After ng misa ay merienda time na, tamang kwentuhan kasama kasabayang seminarista. Pumunta din ako sa auditorium ng seminaryo kung saan nakapaskil din dito ang listahan ng mga naging rektor ng seminaryo. Nagkaroon din ng awarding ng Outstanding Alumni, Rector's Report, kung saan hindi ko na nakuhanan sapagkat ako ang nag-M C during the program. Nakakatuwa, nakaka-proud at indeed it's a blessing na makabalik sa seminaryo. Marami ng graduates ng Maria Assumpta Seminary na naglilingkod sa iba-ibang sektor, sa lipunan, at nakakatuwang isipin na mayroon kaming lahat na isang aspeto ng aming mabuhay na konektado sa kung ano kami. Yun ay ang mahal na ina, ang Maria Assumpta. Nagkaroon din ng tribute to Our Lady of the Assumption kung saan nag-alay ng bulaklak sa mahal na ina ang mga nagsidalo sa Alumni Homecoming. Isang mapagpalang karanasan na makabalik sa aming pangalawang tahanan, ang Maria Assumpta Seminary. Kaya naman sa mga nagnanais na magpaaral ng kanilang mga anak sa seminaryo, ay talaga naman pong isang biyaya ito sa pamilya, sa komunidad at sa, sa sambayanang naglilingkod sa Diyos.